Yan oh. Ah, galing yan sa ilawan kagabi. Walang huli mga idol. Ah, nagdala lang sila ng yelo. Ito mga idol yung bangkang ano, yung... Ano nga bangka ito, kuya? Anong tawag sa bangka na ito?
Fiber.
Yung fiberglass.
Fiberglass.
Ah? Yes, kuya. Oh. Ito mga idol, fiberglass to mga idol, oh. Ano? Fiberglass. Ito mga, mga idol. Ilang taon na ito, kuya? May ilang taon na?
Tagal na yan. Mga tatlong taon na siguro.
Ah, may sampung taon na? Tibay, no? Yung iba nilalagyan nila ng kahoy dito, katulad ng mga idol, no? Pwede rin siya lagyan ng kahoy mga idol, itong ano. Ah, itong fiberglass, yan, oh, katulad niyan. Para kapitan itong arm, itong ano niya, ah, tarik. Para may lagay ng katig kasi kung ito lang, plastic, hirap kapitan ng talian. Ito, dito, nasira agad itong ganito niya. Katulad ng mga idol, oh, sira agad, oh, yan, oh. Ganito yung loob ng fiberglass mga idol, oh. Para katsa baga na hindi mo maintindihan, ano. Yan ang loob niya ng fiberglass. Ah, tinapala na ng ano, parang yung, yung fiber na yun, yung parang niluluto lang. Iba na ang kulay niya, yung kulay puti. Ayan, oh, plastic lang, oh. Oh. Kita niya, no? Ah, nababasag siya yung plastic niya. Kasi katulad lang niya nito. Ganito lang siya, oh, ayan, oh. Tingnan natin sa bandang puwitan, mga idol. Tagal na ito mga idol, mga ten years na. Oh, talagang pwede naman siyang kapitan ng kahoy, oh. Yan, oh. Ganito sa taas, oh, kahoy, oh. Kahoy yung taas para meron silang lagay ng ano, ganito, papag. Ang makina, mga idol, oh. Makina, oh. Ayan ang makina niya, oh. Oh. Naka, yung ano niya, lagayan niya ng ano, fiber din, pero pinatungan ng ah, kahoy, mga idol, yan, oh. Tulad niyan, oh, kailangan talaga lagyan ng kahoy, mga idol, eh, yan, oh. Kasi ma malakas yung pwersa ng makina, so nangangailangan tayo ng kahoy na ilalagay doon sa fiber, no. Ah, may lock siyang ano, yung parang hindi maintindihan, parang katsa na ano. Ano, kita niyo mga idol, oh, nasira, oh. Yan, oh. Yung pinagtatalian. Yan, oh. Ano, ito yung lagay ng ilisi, oh. Yan, oh. Kailangan lagyan mo rin ng epoxy. Sa timon, yan.
Good morning sa ating lahat mga idol. Pero matibay kasi umabot na na siya ng sampung taon eh. Matibay mga idol, matibay. <clears throat> So yun lang mga idol. Thank you ng marami. Salamat.
Lutang din tubig pala yan, oh. Fiber.